Ma'am, bakit, ah, na-challenge ba kayo dahil alam natin na for the time immemorial, eh, hindi nawawala yung mga issue, ah, even corruption na issue sa, ah, P C S O?
Ah, nakaka-challenge talaga dahil sa mga isyung lumalabas. Ah, pero kasi ang mandate ng P C S O is more on ano yan eh, um, providing health uh, care programs, medical assistance sa mga nandiyan dyan sa hospital.
Mhm.
Um, so, I will focus more dito sa mandato ng P C S O. Ah, yung mga issues na yan, hayaan mo lang yan. Ah, temporary lang yan. That will be solved in a while.
Mhm. Pero may plano kayong gawin habang kayo ang nakaupo na
Ah, since uh, ako'y director lamang, ah, siyempre gusto kong malaman muna kasi first day ko sa Monday, malaman ko muna kung ano ang ah, talagang takbo sa loob ng P C S O. Although alam ko na kung ano ang ah, nasa puso ko dahil ah, siyempre sabi ko we'll concentrate more dito sa pagtulong, no? Um, ang yung time na nakausap ko si Presidente, ang sabi ko sa kanya, "Sir, um, may program po ako na kailangan na magkaroon tayo ng isang linggong serbisyo." Which is uh, yung Saturday, Sunday, kailangan hindi kami magpapahinga. We, di ba? Kailangan ano yun eh, uh, idiretso natin yung pagtulong na yun. It doesn't mean na lahat pumasok ang mga nasa opisina para magkaroon ng uh, seven days work, no.
Hmm.
Um, i- i- ipopropose ko sa body na yung Sabado, Linggo, kahit um, type of call center or mga online, something like that, basta matugunan kaagad yung mga um, mga pasyente na lumalabas ng Friday, supposed to be lalabas sila ng Friday, uh, na hindi na sila, wala silang time para humingi ng tulong sa P C S O.
Yun nga, eh, hindi na oo.
So we should really uh, kwan, yung um, focus on yung concern na ganun. Kasi there's so many patients na na tutulungan ko. Pagdating ng Friday, I myself experienced it, no? Na pagdating ng Friday, wala nang opisina, Saturday, Sunday. So this time, we'll try talaga our best na talagang i-open ang uh, Sabado at Linggo sa ating mga nangangailangan ng tulong.
Mga ilang years po kayo ba hangga't ano ba, ah, three years ba 'to or
I do not know uh, kung ano, uh, ilang years. Hopefully. <laughs>
Pero after this, you have plans of ano pa rin, ah, running for politics?
Siguro, uh, kung Kung italaga sa akin na to go back in politics, why not? Pero yung pagsilbi ngayon, na, ngayon na nasa P C S O, it's the same thing eh.
Ah.
Uh, mas, mas ano nga ito, mas maganda, mas malawak, wala kang, wala kang kalaban, kumbaga, yayakapin mo lahat, wala kang pipiliin kung sinong tutulungan, basta kaya ng P C S O at saka nasa mandato ng P C S O.
Mas malawak, mhm.
Mas, mas parang napakagaan sa akin ito dahil ito naman talaga ang puso ng Imelda Papin ever since, pagtulong.
Yung pong ano, ah, aside from yung sa politics, how about yung showbiz side?
Hmm.
Showbiz uh, will still continue. Uh, you know, um, going around the Philippines to do the block screening of Imelda Papin, The Untold Story.
Ah, Imelda Papin.
Uh, diretso pa rin yan. May Sabado, Linggo. Pwede naman, di ba? <laughs> Oo. Medical missions all over. Um, magka-caravan kami. We'll see to it na talagang uh, maramdaman ng taong bayan yung tulong ng P C S O. That's why I encourage everybody na tumaya dahil ang taya natin, uh, twenty pesos man siya or uh, magkano man ang, ang gusto niyong itaya, uh, pagtulong yon. Ang kapalit po noon ay kawang gawa. Yan po yan.
Si Hero sabi naba nabanggit niyo kanina sa na si Hero Bautista yung papalit pumalit sa inyo. Ano
Hindi pa. Uh, hindi pa namin pinag-uusapan.
Ah.
Uh, pero uh, si, siyempre, uh, ang Vice President for Internal Rules ang, uh, in case na i- i-relieve ko yung aking position, ay uh, si Hero ang ano, susunod.
Sa pari personally siya yung gusto niyong i-endorse ba, parang gano'n po ba yun?
No, by, kumbaga, sa aming, by rules, uh, yun ang dapat. Uh, uh, he's next in line.
Parang next in line.
Uh-huh.
But, but of course, I mean, at, uh, kumbaga sa kwan, uh, I'll see to it na naroon pa rin ang aking support uh, if ever I leave my position.
Mhm.
Kasi siyempre, wala, may, maubusan ako ng panahon. Uh, pero, mas maganda para mas lalo ako makapagbigay ng support, di ba?
Oo nga.
Mm-mm.
Pero ano yung mga nagawa niyo before na gusto niyong if ever i-continue pa rin ang susunod, pagdating sa Actors Guild?
Ah, uh, definitely, um, yung, meron kasi kaming plano uh, before na ako ay uh, itinalaga bilang director ng P C S O, yung uh, mag, uh, gagawa kami ng awards.
Ah.
O bibigyan natin ng uh, um, parangal yung haligi ng industriya uh, habang sila ay buhay pa.
Oh, yun nga. Kasama na ba diyan si Miss Eva Darren?
Uh, kasama silang lahat. Oo, oo.
Controversial.
Ah, ah, ganun ba?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hmm.